Magandang araw mga ka-Good Vibes Rat. Ngayong umaga, pupuntahan po natin ang bayan ng Pagsanjan at alamin ang kwento tungkol sa Heganting Kampana dito po sa Pagsanjan, Laguna. Ang Heganting Kampana sa Pagsanjan, Laguna na nagdulot ng takot sa mga buntis at bata. Ngayong umaga mga ka-Good Vibes Rat ay pupuntahan natin ang bayan ng Pagsanjan, Laguna. Ang nakabaong kampana ng Kawa sa bayan ng Pagsanjan. Noong unang panahon, isang higanting kampana mula sa Mexico ang dumating sa Pagsanjan bilang regalo para sa dambana ng mahal na ina ng Guadalupe. Ang kampana ay inihulma sa Puebla, Los Angeles at dinala sa Acapulco kung saan isinakay ito sa galyon na San Carlos at dumating sa Maynila taong 1773. Mula sa Maynila, ang Heganting Kampana ay naglalayag sa Ilog Pasig, tumawid sa Laguna de Bay at nakarating sa Pagsanjan at ikinabit sa kampanaryo ng simbahan. Napakalakas ng tunog ng kampana na umabot hanggang sa Majayjay at Pakil na nagdulot ng takot sa mga buntis at mga bata. Dahil sa reklamo ng mga tao, inutosan ang paring kura, ang Gobernador Silio, na palitan ng kampana. Tinanggal ang kampana at isinakay ito sa tatlong malalaking bangkang magkakatali at ibinaybay paakyat sa ilog Bumbungan. Pagdating sa Kawa-Kawa malapit sa bunganga ng bangin na papunta sa talon ng Pagsanjan, itinapon ito sa malalim na tubig at agad lumubog. Simula noon, ang kampana ay nanatiling nakabaon sa Kawa-Kawa. Hindi na ito tumunog at nagdulot ng takot sa bayan ng Pagsanjan.